Beshi, beef kaldereta din ba ang cravings mo? Tara, samahan mo ako dito sa aking kusina at ipapakita ko sa'yo kung paano ako gumawa ng aking beef kaldereta. Actually, pwede ka rin gumamit dito ng chicken or kaya naman pork. The choice is yours.
Pero
Pero tonight ay beef nga ang aking gagamitin at paghiwa-hiwain ko lang ito into cubes. Pagdating naman sa aking vegetables na nilalagay ko sa aking kaldereta, ay naglalagay ako nitong patatas na inumpisahan ko na nga rin paghiwa-hiwain din ito into cubes.
Maglalagay
Maglalagay din ako dito ng carrots at pwede rin kayo maglagay pa dito ng capsicum. Pero okay lang yan kahit walang capsicum. I think carrots at saka patatas will be enough. Ngayon naman ay mag-uumpisa na akong mag-mince nitong aking mga garlic dahil kailangan ko ito sa aking paggisa. And also, magcha-chop na rin ako nitong aking mga sibuyas.
And
Kung nakikita nyo, gumamit ako ng pula at saka puti na sibuyas. Yan ay dahil mga leftover ko yan kagabi sa aking pagluluto na nilagay ko sa fridge. Kaya gagamitin ko na siya tonight. Gumamit din pala ako dito ng kamatis sa aking kaldereta, pero nasa sayo kung maglalagay ka ng kamatis or hindi dahil nga sa meron namang tomato sauce.
Finally,
Finally, heto na ang aking mga ingredients sa aking kaldereta at na-prepare ko na lahat. Gagamit din pala ako dito ng soy sauce, tomato sauce, liver spread, and also salt and pepper and sugar. Kapag ako nagkakaldereta, ang unang-una ko talagang ginagawa ay binabrown ko muna ang aking mga vegetables.
Palagi
Palagi kong ginagawa ang proseso na to sa mga recipe na ginagawa ko dahil gusto ko lumalabas muna ang juice ng mga vegetables bago ko siya ihalo sa aking niluluto.
As
As usual, ganun din ang gagawin ko sa aking beef para lumabas ang juice neto at magiging malasa ang aking dish and syempre maging appetizing ang kulay neto. At para mabilis nga ang pag-browning ko dito sa aking beef ay tinatanggalan ko ito ng juice.
Pero
Pero hindi ko yan itatapon dahil kapag nasatisfy na ako sa pagbabrown dito sa aking beef ay ibabalik ko ito doon sa juice na kinuha ko.
Itatabi
Itatabi ko muna itong aking brown beef dahil ngayon naman ay mag-uumpisa na ulit akong maggisa nitong bawang. Sa paggisa ng aking bawang, gusto ko muna itong maging aromatic at saka medyo brown bago ko ilagay itong sibuyas.
Sa
Ginisa ko ng mga thirty seconds itong aking bawang with onion and now naman ay ilalagay ko na itong aking kamatis, salt and pepper in, at maglalagay na rin ako ng dahon ng laurel. Ginisa ko ang aking mga spices ng another minute at ngayon naman ay panahon na para igisa ko dito ang aking brown beef. Alam nyo ba kadalasan na kapag nagigisa ako ng aking mga karne ay nilalagay ko sa high heat itong aking wok dahil gustong gusto ko talagang pinapakinggan ang sizzling sound ng niluluto ko. Anyway guys, pagkatapos ko ngang igisa dyan ang aking beef ay naglagay na ako dito ng konting chicken stock. And also maglalagay ako dito ng tubig dahil gusto kong may sauce ang aking beef kaldereta.
And now, ay uumpisahan ko nang slow cook itong aking beef ng mga thirty minutes. And after thirty minutes, ay binalikan ko itong aking beef at ngayon ay panahon na para maglagay na ako ng aking mga pampalasa. Naglagay ako dito ng soy sauce and tomato sauce. Habang nilalagay ko nga itong aking soy sauce and tomato sauce, ay napansin ko na walang sabaw na ang aking beef. Kaya naglagay pa ako dito ng another glass of water. Ikaw ba, naglalagay ka rin ba ng liver spread sa iyong kaldereta? Dati kasi nung naglagay ako ng liver spread sa aking kaldereta ay nagtaka talaga si Afam bakit ako naglalagay neto. Kahit yung cheese, yung paglagay ko ng cheese sa aking kaldereta ay nagtaka talaga siya. Pero nung natikman na niya, nagustuhan niya naman. Anyway guys, nung nalagyan ko na nga ng liver spread itong aking kaldereta, ay maglalagay na ako ng kunting sugar. And then again, for another thirty minutes, ay isi-slow cook ko itong aking beef para talagang malambot. After thirty minutes ay ilalagay ko na nga dito ang aking vegetables, pero hindi pa ito luto kaya isuslow cook ko pa ito ng another thirty minutes. one hour and a half na pag-slow cook ko sa aking beef kaya nga talagang malambot na ito. And lastly, lalagyan ko na ito ng tasty cheese. Isa ka rin ba sa naglalagay ng cheese sa iyong kaldereta? 'Di ba ang sarap? Naaamoy ko na ang sarap nitong aking beef kaldereta na alam kong perfect talaga sa mainit na kanin. Kaya naman beshi, gumawa ka na rin neto para naman craving solved ka rin. Anyway guys, maghahain na nga ako para sa aming dinner. Nilagyan ko rin pala ito ng chili flakes kasi masarap din ang kaldereta kapag maanghang. And guys, that's all my cooking vlog for tonight. Thank you for watching. Have a nice night, everyone. God bless you. Follow for more videos. Bye!